Kumusta mga kasaliksik? Sa ating planeta ay mayroong mga nagaganap na mga kakaiba at nakamamanghang mga pinomena na kung hindi mo makikita ng harap-harapan ay sigurado akong mahihirapan kang paniwalaan. Kaya mula sa nakakatakot na kayang idulot ng hangin hanggang sa pinakanakamamanghang tanawin sa kalangitan ng North Pole ay pag-usapan natin ang 10 pinomena na kung hindi nakunan ng kamera ay siguradong walang maniniwala. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10, Buhawi. Hindi na bago sa atin ang pinomena na tinatawag na buhawi, ngunit hindi natin maitatanggi na sadya namang nakagugulat isipin na ang hangin na halos hindi na natin maramdaman ay kaya palang lumakas kagaya ng mga buhawi, kung saan kinakaya nilang paangatin kahit pa ang mga gusali at makasira pa ng madaming mga bahay na nagpapakita lamang kung gaano na lamang katindi ang kayang idulot ng hangin sa atin. Ang buhawi ay isang pinomena na sadyang nakapagdudulot ng mga terribleng kaganapan sa ating buhay. Dulot na ang bilis ng pag-ikot nito ay maaaring sumira sa mga bahay at gusali na kanyang dinadaanan. Kung kaya't dapat maging alisto tayo sa balita na nagtutukoy kung may buhawi bang posibleng tumama sa ating lugar. Kung kaya't dapat lagi nating pakatandaan na mabilis lamang umikot at magbago ang ihip ng hangin. Number 9, pagputok ng bulkan sa ilalim ng dagat. Sa unang tingin ay akalain mo na mas maganda kung puputok sa ilalim ng tubig ang mga bulkan, dulot na hindi masisira ng lava na manggagaling dito ang ating kalupaan. Pero alam mo ba na mas mapanganib daw ang ganitong pinomena ayon sa mga eksperto? Ito ay dahil sa ang abo na manggagaling sa pagsabog ng bulkan ay pareho ding makasisira sa ating kapaligiran. Nadagdag pa sa posibilidad na magkaroon ng tsunami sa dagat ay talaga namang makapagdudulot sa atin ng peligro. Dagdag pa ng pagsabog ng bulkan ay makasisira din sa dagat kung saan madudumihan nito ang tubig na hindi na magagamit pa sa kahit na anong paraan, na talaga namang nagpapakita kung gaano na lamang katerible ang madudulot ng pagsabog ng bulkan, mapaibabaw man ito ng lupa o ilalim ng tubig. Number 8, Ice Tsunami. Hindi na siguro bago sa iyo ang pinomena na tinatawag na tsunami kung saan ang isang malakas na alon ay tumatama sa lupa na hindi maitatangging nagdudulot ng malaking peligro sa mga tao. Pero alam mo ba na mayroong isang uri ng tsunami na hindi lamang tubig ang ginagamit pangwasak ng lahat ng kanyang madadaanan, kundi pati na rin yelo? Ito ay ang Ice Tsunami na naranasan ng Minnesota sa bansang Amerika noong 2013, kung saan ang yelo sa kanilang mga lawa ay inanod ng tsunami na tumama sa lugar, kung saan ang mga yelo na ito ay naging dahilan para mas maging terrible ang epekto ng tsunami, dulot na mas naging madali nitong nasira ang mga gusali at nawasak ang lahat ng kanyang dinadaanan.
Number 7. Nagliliyab na bahaghari. Kung namamangha ka na sa tuwing nakakakita ka ng bahaghari, ay sigurado ko na mas mapapamangha ka ng kakaiba at sadyang bibihira lamang mangyaring pinomena na ito na tinatawag na fire rainbow, kung saan ang liwanag mula sa araw ay tumatama sa ulap na nagiging dahilan para magkaroon ng bahaghari sa ating kalangitan na para bang mausok na nagmimistulang parang apoy na may iba't ibang kulay. Ayon sa mga eksperto ay may ilang lokasyon lamang sa ating daigdig ang may posibilidad na magkaroon ng fire rainbow, kung kaya't kung sakaling makikita mo ito sa kalangitan ng inyong lugar ay labis kang maswerte dahil kakaunti lamang ang mga taong kayang makakita nito sa personal. Number 6. Black Sun. Sa unang dinig mo sa pinomenang tinatawag na Black Sun, ay aakalain mo na tungkol ito sa biglaang pagdilim ng araw, ngunit malayo. Ang ganitong pag-aakala dulot ng Black Sun ay isang uri ng pinomena na nanggagaling sa grupo ng mga ibon na tinatawag na starlings, kung saan magkukumpol-kumpol sila at sabay-sabay nalilipad sa himpapawid na ayon sa mga eksperto ay ginagawa ng mga hayop upang madepensahan ang kanilang mga sarili sa ibang mga ibon na posibleng umatake sa kanila. Ang pagsasama-sama ng mga starlings na ibon ay nagiging dahilan para matakpan ang kalangitan, kung kaya't kahit pa hindi lamang ang araw ang kanilang natatakpan sa kanilang paligid, ay tinawag pa din ang kakaibang pinomena na ito na Black Sun. Number 5. Buhok ng Lava. Sa unang tingin ay akalain mong sapot o di kaya'y buhok lamang ang nadiskubring mga bagay na ito sa tabi ng bulkan, nakakasabog pa lamang. Pero alam mo ba na hindi ito ordinaryong bagay lamang? Ayon sa mga eksperto ay tinatawag na Phil's hair ang mga ito, dulot na meron silang itsura na para bang buhok ng mga tao kahit na nanggaling pa sila sa mga bulkan, kung saan sa tuwing natatamaan daw ng malakas na hangin ng mga tilamsik na nanggagaling sa mainit na lava ay mabilis itong lumalamig at nauunat na nagiging dahilan para magmistula silang mga buhok. Kahit pa makintab din ng mga Phil's hair ay pinapayuhan ng lahat na huwag silang hahawakan ng basta-basta, dulot na sobrang talim at nipis lamang ng mga ito, kung kaya't madali lamang nilang masusugatan ang ating mga kamay kung sakaling madikit tayo sa kanila. Number 4. Desert Rose. Hindi na bago sa ating kaalaman na sadyang kakarampat lamang ng uri ng halaman ang may kakayanan na mamuhay sa loob ng desyerto dahil sa tuyo at napakainit na klima nito. Pero alam mo ba na mayroong kakaibang bagay na posibleng madiskubre dito na itinuturing na rosas ng disyerto?
Ito ay ang tinaguriang Desert Rose na kaisa-isang halaman ng disyerto ay isang uri ng kristal na gawa sa gypsum at barite na nasamahan ng mga buhangin na dahil sa itsura nito na para bang bulaklak kaya tinawag na rosas. Hindi pinapayuhan ng kahit na sino na maghanap ng mga desert rose dahil sa sobrang bihira lamang sila kung makita. Ngunit kung sakaling makahukay ka nito, ay talaga namang dapat mong itago ang pambihirang desert rose. Number 3, Mammatus. Number 3, Mammatus Cloud. Kung makikita mo ang ganitong uri ng ulap sa iyong kalangitan ay marapat lamang na umuwi ka na sa iyong bahay at magtago, dulot ng ulap na ito ay tinatawag na Mammatus Cloud kung saan kapansin-pansin ang itsura nito na para bang sa bulak na hindi maitatangging talagang gugulat at magpapamangha sa kahit na sino. Pero ayon sa mga eksperto ay sa tuwing nagkakaroon daw ng ganitong uri ng ulap sa ating kalangitan ay nangangahulugang may papalapit na malakas na bagyo sa lugar. Kung kaya't kahit na sobrang ganda at nakamamanghang makita ang ganitong ulap, ay sigurado kong hindi mo naman sila gugustuhin matunaw sa kalangitan ng inyong lugar. Number 2, Beacon of Maracaibo. Sa bansang Venezuela ay matatagpuan natin ang lugar na tinaguriang pinakamadalas tamaan ng kidlat sa buong mundo. At ito ang kalangitan ng lawa ng Maracaibo na sinasabing tinatamaan ng kidlat 28 beses kada minuto at nagtatagal ng 9 na oras araw-araw na talaga namang gumugulat at nagpapamangha kahit pa sa ating mga eksperto. Ayon sa investigasyon ng mga eksperto ay napatunayan nila na ang pagtama ng mainit na hangin mula sa dagat at malamig na hangin mula sa bundok ang nagiging sanhi para magkaroon ng madalas na pagtama ng kidlat sa lugar na kahit pa sadyang nakakatakot para sa ilan sa atin ay nagiging dahilan naman para daan-daang libong tao ang bumisita sa lugar taon-taon para lamang makita ang kakaibang tanawin na ito. Bago tayo dumako sa una sa ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang retrato na ito kung saan makikita raw ang isang black hole na nakuhanan sa ating kalangitan. Ayon sa mga tao ay ito na nga daw ang patunay na malapit ng magunaw ang ating mundo. Pero ayon sa mga eksperto ay imposible raw na magkatotoo ang imahe. Dulot na kung sakaling ganito lamang kalapit ang black hole sa langit ay talaga namang mabilis lamang nitong mahihigop ang ating planeta. Kung kaya't kahit na pinaniniwalaan na ganito nga ang magiging itsura ng isang black hole kung sakaling makuhanan ang itsura nito ng malinaw, ay imposible naman na maging ganito lamang ito kalapit sa ating planeta nang hindi tayo naaapektuhan. Number 1, Aurora Borealis.
Kung pamilyar ka na sa penomenang tinatawag na Aurora Borealis na nakikita sa North Pole, ay hindi na siguro bago sa iyo ang napakagandang tanawin na ito, ang isa sa pinapangarap makita ng karamihan sa mga tao sa buong mundo. Dulot na sadyang nakamamangha itong makita at mapanood. Ang Aurora Borealis ay nabubuo mula sa ilaw at enerhiya na nanggagaling sa ating araw, kung saan matapos makarating ang mga ito sa ating planeta, ay may ilan sa mga ito ang naiipit at naiiwan sa ating atmosphere na bumubuo ng ilaw sa kalangitan sa North Pole at South Pole, kung saan ang ilaw sa North Pole ay tinatawag na Aurora Borealis, habang ang nasa timog naman ay tinatawag na Aurora Australis. At yun ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakadaming mga kakaiba at nakamamanghang kaganapan ang posibleng mangyari sa ating planeta, kung saan labis na lamang tayong magpasalamat na patuloy pa ding umuunlad ang ating teknolohiya, kung kaya't kaya na nating kuhanan ng imahe o video ang mga pangyayari na ito upang maging pruweba na tunay at totoo sila. Kaya para sa'yo, sabihin mo naman anong kakaibang penomena na ang iyong nakita. Comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik. Maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.